And papandaw kami ng screen. Titingnan namin kung may huli. Si Kuya Prince ang papandaw. Okay, dahan-dahan lang. Dahan-dahan. Dahan-dahan. Taas mo yung short mo. Ayan. Dahan-dahan lang paglakad. Hindi binababilis yan. Ayusin mo yung pagtapak mo. Baka makatapak ka ng bote o kaya suso. Ayan. Tanggalin mo muna yun nasa ibabaw na yan. Mukhang wala. Walang laman. Doon anak sa bakal mo hahawakan pag inangat mo. O, tanggalin mo muna yung kalang. Huwag mong didiinan yung screen. Babaluktot yan. Tingnan natin. Wala. Janitor. Sige, kunin mo. Nako. Ayan, zero. Zero ang screen. Oops.
1, 2, 3, go.
Di makatulog sa gabi dahil nagugulo ang isip. Umiiyak na lang palagi,
nagtatanong sagot sa bakit
ka iniwan at sinaktan, nagmahal ka lang naman.
Second time na pagpandaw ng screen. Tingnan natin kung talagang walang balat sa puwet. <laughs> Balat sa puwet. Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Unat mo na kagad paa mo.
Lalim. Galing ni Kuya Prince.
Tanggalin yung dahon muna. Ito. Ihagis dun sa may ibabaw. Oh, baka matapakan yung screen. Hagis, hagis.
Okay, mangat na.
Parang wala. Dahan-dahan, dahan-dahan. Malaglag ka dyan.
Malaglag ka dyan, Kuya Prince.
Sige.
Malalim yan, malalim.
Uy! Up, up. Dahan-dahan, dahan-dahan.
Okay.
Huwag mo igat ang gilid. Dito lang. Dali ka agad. Ayan. Para si Iking, ha? Uy, ay, ay. Up, yeah. Yan ang aming huli. Uy, tumabi ka, Pogi. Huwag ka mag-double parking. Di ka makaakyat. O ba? Ba? Galing ah.
Po yung mga isda. Ito po yung mga isda.
Kaibigan.
Ayan po yung mga isda.
Nag-aahon ng isda.
Isda.
Ayan. Ano?
Oh yeah! Ito po yung isda. Pipicturin
Dapat daw may tiyaga, may ano?
Nilaga.
May nilagang itlog.
Nilagang itlog.
Oo, ng itlog.
Ayan po. Ayan po. Ang dami-dami po. Ayan na. Ayan na. Ay.
Okay, tabi dyan, tabi, tabi. Sakay ka na, pre. Sakay ka na, Iking.
Ang dami.
Dami! Isda!
Yun ang may pinakamalaki. Yun.
Ayan.